Isa si Sarah Lahbati sa mga kinikilalang aktres at ina sa mundo ng showbiz. Sa gitna ng mga usapin at intriga na kumakalat online, nananatili siyang matatag at malinaw sa kanyang mga pinapahalagahan sa buhay. Sa ngayon, mas pinili ni Sarah ang maging single at ituon ang buong atensyon sa kanyang mga anak at sa kanyang karera. Sa isang panayam, diretsahan niyang sinabi na wala siyang karelasyon sa kasalukuyan. Bagamat may mga lumulutang na balita na inuugnay siya sa isang konsehal mula sa Tacloban, si Ferdinand Martin Marty Romualdez Junior, mariin itong itinanggi ni Sarah. Hindi raw totoo ang mga sinasabing may namamagitan sa kanila at masaya siya sa pagiging single. Sa kabila ng pagiging tahimik niya tungkol sa isyung ito, patuloy pa rin ang mga usap-usapan sa social media, lalo na't kilala ang pamilya ni Konsehal Marty sa larangan ng politika. Siya ay anak nina House Speaker Martin Romualdez at Congresswoman Yedda Romualdez. Ngunit sa kabila ng mga pangalan at koneksyon, walang kumpirmasyon mula sa kampo ng konsehal tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon, kung meron man. Hindi ito ang unang beses na nadawit ang pangalan ni Sarah sa isyung may kaugnayan sa kanyang personal na buhay. Bilang isang ina, artista, at personalidad na nasa mata ng publiko, alam na niya kung paanong may mga intriga at chismis na hindi naiiwasan. Pero sa halip na sagutin ang bawat haka-haka, pinipili na lang niyang manahimik at magpatuloy sa kanyang mga responsibilidad. Ipinapakita niya na hindi siya madaling matinag ng mga chismis at sa halip ay mas pinipili niyang tumutok sa mas mahalagang aspeto ng kanyang buhay. Ayon kay Sarah, ang kanyang mga anak ang nagsisilbing inspirasyon niya ngayon. Gusto niyang mapalaki sila ng maayos at mapanindigan ang pagiging isang hands-on mom. Bukod sa kanyang pagiging ina, aktibo rin siya sa ilang mga proyekto sa telebisyon at sa larangan ng endorsements. Hindi niya isinasara ang pintuan sa posibilidad ng muling magmahal, pero naniniwala siya na darating ito sa tamang panahon. Sa ngayon, mas importante para sa kanya ang personal na paglago at ang pagtutok sa kinabukasan ng kanyang mga anak. Bagamat hindi maiiwasan ang mapag-usapan, lalo na sa social media, pinipili ni Sarah ang katahimikan kaysa makipagsabayan sa mga isyung hindi naman niya kontrolado.
Sa bawat kilos niya, makikita ang isang babaeng matatag, may malinaw na direksyon at alam kung ano ang tunay na mahalaga sa kanyang buhay. Ang kanyang paninindigan ay isang paalala na ang kaligayahan ay hindi lang nakasalalay sa pagkakaroon ng kapareha. Minsan, mas matatag at buo ang isang tao kapag mas pinili niyang mahalin ang kanyang sarili, ang kanyang mga anak, at ang kanyang kinabukasan. Para kay Sarah, ito ang panahon para mas lalo niyang makilala ang sarili, pagbutihin ang kanyang trabaho at maging mas mabuting ina. At kung darating man muli ang pag-ibig sa kanyang buhay, ito'y magiging isang bonus, hindi isang pangangailangan.